Yan.
This call is now being recorded.
Isang mapagpalang araw muli sa ating lahat. Uh, ipaliliwanag ko sa inyo yung takbo ng ating tinatawag na performance-based assessment ngayong ikatlong marka. Um, para hindi magkalituan, ang ating paksain ang Gender Film Fest at alam naman natin na meron kayong kailangang buuing script. No? Sa format ng script, dito rin ipapasok yung title. Ano yung title ng inyong nilikhang obra, film. Huwag makakalimot na magbigay ng role at ayos ng mga klase. No? Batay sa inyong role, uh, iba pang kontribusyon, kasi maaaring yung director kung minsan siya rin na nag-i-edit, no? Scriptwriter, minsan siya yung maarte. Pero hangga't maaari, isa pala sa palatandaan natin na nais mong uh, batid, eh sana ay walang, um, hangga't maaari, wala yung artista na siya, siya pa yung director, siya pa yung scriptwriter. Sana ay walang ganun, no? Character one, character two, um, ano may tutulong pa nila minsan sa production, um, pag-share, at pagkamit ninyo ng audience, et cetera. Dagdag, meron yung editor, musical and director, siguro yung tumulong sa pag-ayos ng script, et cetera, et cetera. Diskarte nyo na yan, no? May mga pwedeng hindi magpasok, no, na umarte dahil minsan siya ang editor, may, mahirap talaga pag siya yung nag-e-edit. So yun yung ilang paalala. Makikita nyo rin dito na mayroong inaasahan akong ayos. As much as possible, we have to make it alphabetically. Hiwalay yung lalaki at babae, batay sa ayos. Tapos, may production name. Halimbawa, uh, last year, maraming production name. Yung Padayon Film, ano ba? Yung section nila, syempre. Ang example ito yung Star Cinema, T B A Studio, et cetera. Tapos, nandito yung listahan ng inyong inaasahang maipasa. At, syempre, yung introduction ng character sa umpisa ng film at sa dulo, no, yung pinaka-end credit. At huwag kalimutan ang paglalagay parati ng credit. Dito, maaari nating magamit yung mga tao na nandyan with all the consent. And of course, in-inform natin sila. So, merong Google Drive na paglalagyan ng lahat ng ito. Uh, overall, o two points ito ay one hundred over one hundred. So, may teaser ng film, may short film entry na two twenty to twenty-five minutes long, twenty, two, two minutes, no, na maximum para sa official trailer and of course, yung official poster. At kung meron kayo lalabas pa para ma-promote, no, maaari yan. That's a plus factor.
Tapos yun pala, meron tayong official trailer saka film. Yun yung maaaring ma-promote ng S S G page, no? At sa page natin sa Project Packet. Meron tayong susundin na hashtag pag pumere na tayo at higit sa lahat, nagkaroon tayo ng mga captions sa ating Facebook account. Use G-Film, hashtag G Film Fest twenty twenty-two and hashtag Gadvocacy, Gender Advancement Advocacy. Tapos, siyempre, kung meron kayong sariling hashtag, as your section or as your group, pwede. Makikita rin dito yung Google Drive link, no, sa aking itinag at ginawa kong editor ang mga directors dito kung saan magpapasa. Makikita nyo doon, pagbukas ng folder link na yun, makikita nyo na rin kung saan yung group ninyo. Doon kayo magpapasa, kumpletuhin nyo doon yung inaasahang requirement. Okay, tapos ito na. Nandito yung mga description ng iba't ibang gampanin. Nandito yung director. Director ang pinaka may maniobra ng, ng decision making pagdating dito sa tinatawag nating film fest. He or she calls the shot. Yung location, siya yung mag-instruct, character, kaya lagi at lagi, no, bibigyan ninyo ng panahon ng director. Makinig kayo, gawin nyo, sundin nyo para bumilis yung inyong production. Di ba? Hanggang sa susunod na linggo na lamang to, no? February eighteenth, twenty twenty-two. Dapat mapasa nyo na kagad sa akin yung lahat ng kwento. Tapos yung scriptwriter, yung bubuo ng plot ng story, storyline, saka syempre yung mga lines ng film, script, et cetera. May direktiba siya kung paano nahulma ang storya. So pag makaka-apekto yung acting na yan, isa siya sa ka-collaborator ni Direk na mas gaganda pa yan pag ganito mo i-execute, et cetera. You have to brief the characters kasi parang hindi lang sila arte lang. Sasabihin ninyo kung paano inaasahan. Ganon ang production display. Yung production manager, ayun, yun na nga yung nagpo-provide ng mga materials, mga kailangan sa paggawa ng ganito, et cetera. Yung mga aktor, actress, aesthetics, et cetera, et cetera. Uh, katuwang sila sa pag-a-advertise. Sila ang papalpak sa oras na walang manonood ng film nyo. So yun, yung production manager, mahalagang mahalaga. Gayon din naman ang editor, syempre yung edit, at nandito pa iba pa niya mga dry na kailangan gawin. Layout artist, musical editor, director, and of course, mga artista. Sa main script, nandito yung guide kung sino yung mga character. Pwedeng mismo name ng student mo mag-deliver or kung saan kayo komportable. Minsan character na yan. Tapos dito yung guide. Sa bahaging ito, nakalagay yung sasabihin ng tauhan. Tapos extra instructions. Diba? Um, kung paano gusto i-deliver mismo.
Takot, galit, tuwa, et cetera, et cetera. Halimbawa dito, meron dito, no? May linya dito si line one ng character one. Dapat dito pasigaw yung linya. Diba? Meron kagad specific instruction. So, pwedeng ganun. And of course, last but not the least, itong visual and projection, kung meron bang dapat ilagay dyan, makatutulong ito para sa musical director nyo, o kaya director nyo pagdating sa editing, di ba? Makatutulong itong part na to. Gayon din, bawat eksena, di ba, scene one, you have to briefly describe ano yung scene na yan, ano yung kailangan ma-accomplish ng scene, ano yung goal ng scene. No? Halimbawa, sa eksena ito, makikita na magkakasalubong si character one at character two. Bubuo ang tensyon sa pagitan ng dalawa, et cetera, et cetera. Kayo yung magkukwento kung paano dapat lumutang yung pinaka-scene na yan. Then, doon natin titingnan at doon ko mamarkahan, nagawa ba ng mga lines na binitawan ng mga character para ma-meet yung scene na to. Para natin bibigyan ng pagpapasya. At dyan ako magko-comment. Okay? Nandito yung sample, et cetera, et cetera. Pwedeng scene two hanggang scene five, pero pwede rin kayo magdagdag pa ng that would um, generally sum up each and everything na maaaring gawin, maaaring siguro na to. At kapag may katanungan, uh, huwag mahihiya sa klase na itanong ang tanong para mas alam ng karamihan ang magiging kasagutan. Okay? Allow me to stop here. That would end my orientation for the Gender Film Fest um, twenty twenty-two.